Mga lods, eh, ito yung tinatawag naming open ground sa ilalim. Dito mas delikado kasi anumang oras pwedeng babagsak tong mga bato na to na nakabitin. Kaya doble ingat talaga kapag kapapasok ka sa ilalim ng tunnel. <clears throat> Yan o, ganyan kalaki mga bato ang pwedeng mahulog sa iyo. Yan. May mga timber naman mga idol, oh, ganyan. May mga timber at may mga ipis pa nga nabubuhay dito sa ilalim. Yan mga lods, oh. At dito naman banda mga idol, eh, malapit na kami sa pupuntahan namin. Ito na yung bina. Bina na tinatawag. Yan na kukunin namin, ayan. Yan na kukunin namin mga idol. Pero medyo mainit na talaga dito mga lods. Kahit na may mga tubig, eh, mainit pa rin kasi ilalim na sa ilalim na tayo ng lupa mga idol.